Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, "Mahusay ka talaga Pinunong General John. Kung ganun nasaan na ang mga karawahe na gagamitin ng mga mahal kong asawa?" Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni General John, agad-agad itong tumugon at sinabi, "Ito ay daladala ng tatlo nating mga kasundaluhan mahal na Emperor Darryl." At maya-maya, ang tatlong kasundaluhan talaga ni Darryl ay dumadating habang hawak-hawak ng mga ito ang tali ng mga kabayo na may hila-hila sa mga magagarbong karawahe. At ang tatlong kasundaluhan ng Westrington ay nakarating na sa harapan nila Darryl na may dala dalang tatlong karawahe. At si Darryl ay nagsalita, "Mga mahal kong asawa, kayo na ang sumakay sa mga karawahe na ito. Gagamit ako ng kabayo, at ako ang mangunguna sa ating pag-alis patungo sa direksyon na ating tatahakin." At nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagsalita, "Gagamit din ako ng kabayo ama. Para kung may mangyari man sa ating pag-alis sa inyong imperyo patungo sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan, ay madali ako makakagalaw at mapigilan kung may biglang sumulpot upang tayo ay pigilan." Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl ito ay ngumiti. At sinabi, "Kung ganon, ang isang karawahe ay gagamitin ng apat na prinsesa ng mga fairy. Aking mahal na Reyna Irene, kayo ni Empress Yvette ang magkasama sa isang karawahe. At sa isa naman ang Reyna ng South Cloud ang gagamit dito. Maaari na kayong sumakay mga mahal kong asawa." Sabi ni Darryl. At nang marinig ito ni Yvette, Irene, apat na prinsesa ng mga fairy at ang Reyna ng South Cloud. Sila ay dahan-dahan pumasok sa mga karawahe habang inaalalayan sila ng mga kasundaluhan ng Westrington.
At nang makapasok na sila Yvette sa kanilang mga karawahe, si Darryl ay nagsalita. Pinunong General John at General Loy. Kailangan namin ng dalawang kabayo para sakyan ng aking anak na si Ambrose. At si General Loy ay agad-agad na nagdala ng dalawang kabayo. At sa pagbabalik ni General Loy, si Darryl at Ambrose ay agad-agad na sumakay sa kabayo. At si Pinunong General John at si General Loy ay agad din sumakay sa mga kabayo. At ang libo-libong kasundaluhan ng Westrington na isasama nila Darryl ay sumakay na din sa kanilang mga kabayo. At si Darryl ay sumigaw. Kayong tatlo na nagkokontrol sa kabayo na may dala-dala ng mga karawahin ng aking mga mahal na asawa. Sumunod kayo sa aming likuran. Kaming apat nila, Ambrose, Pinunong General John at General Loy ang nasa unahan. Sumunod kayo sa aming likuran. At ang libo-libong kasundaluhan ng aking imperyo ay nasa likod ng karawahin ng aking mga mahal na asawa. Sigaw ni Darryl. Nang marinig ito ng tatlong kasundaluhan ng Westrington na nagmamaneho sa mga karawahe. Agad-agad itong pamwesto sa likuran nila Darryl. At si Darryl ay sumigaw. Tayo na. At si Darryl ay dahan-dahan pinalakad ang kanyang gamit na kabayo. At ganun din sila Ambrose, Pinunong General John at General Loy. At ang lahat ay pinalakad na ang mga kabayo. At sa gate ng Imperyo ng Westrington, nakikita nila General Hyper at General Hyundai sila Darryl na patungo sa kanilang upang lumabas ng Imperyo. At si General Hyundai ay sumigaw. Buksan ang gate, sila Emperor Darryl ay lalabas. Sa pagsigaw ni General Hyundai ang malaking gate ng Imperyo ng Westrington ay dahan-dahan bumubukas. At maya-maya sila Darryl ay nakarating na sa harapan nila General Hyundai at General Hyper. At si Darryl ay sumenyas na tumigil. At ang lahat ay nagsitigil. At sila General Hyundai at General Hyper ay yumuko at sinabi, Mag-iingat kayo mahal na Emperor Darryl. Sect Master Ambrose, Pinunong General John at General Loy. Sabi nila General Hyper at General Hyundai. Nang marinig ito nila Ambrose sila ay ngumiti. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, General Hyundai at General Hyper, kayo na muna ang bahala sa ating imperyo. Ang libo-libong kasundaluhan na maiiwan sa ating imperyo ay inyong utusan na paghigpitin ang pagbabantay sa ating imperyo. Habang wala kami ni Pinunong General John, may nais lang kaming puntahan ngayon. At baka kinabukasan na kami makabalik dahil tutungo din kami sa imperyo ng North Mona ngayong araw. Kaya sa inyong tatlo ko ipagkakatiwala ang ating imperyo. Si General Asahi ay hindi pa rin ba nakakabalik? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Hyper at General Hyundai, agad-agad itong nagsitugon at sinabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. Gagawin namin lahat upang mabantayan ang ating imperyo. At si General Asahi Emperor Darryl ay hindi pa rin nakakabalik. Mukhang naghahanap pa rin ito ng mga magiging kasambahay ng iyong kaharian.
Sabi ni General Hyundai. Nang marinig ito ni Darryl siya ay tumawa at sinabi, mukhang ang nahihirapan si General Asahi. Kung ganon, maiwan na namin kayo aking mga magigiting na general. Sabi ni Darryl. At nang marinig ito nila General Hyundai at General Hyper, sila ay muling nagsiyuko. At si Darryl ay sumenyas muli at dahan-dahan ito pinalakad ang kanyang kabayo palabas ng imperyo ng Westrington. At ang lahat ay sumunod. Sa pag-alis nila Darryl kasakasama ang kanyang mga asawa na sila Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud at si Ambrose. Sila ay nagtungo na sa direksyon kung nasaan ang sagradong lagusan na dinaanan nila Darryl at Lynn pabalik sa mundo ng mga tao. Samantala, sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa palasyo ng mga elf, si Master Ken ay sobra na ang pag-alala para sa kanyang anak na si Lynn. Halos hindi na natutulog ng ayos si Master Ken sa pag-aalala sa kanyang anak na babae na si Lynn. Na kahit dumalaw sa lugar ng lahing mga mangkukulam na elf ay hindi na nito nagagawa upang makita ang kanyang minamahal na si Matandang Los. Dahil sumasama si Master Ken sa paghahanap kila Lynn at Darryl. At ngayon si Master Ken ay tahimik na nakaupo sa kanyang trono sa loob ng palasyo. Maya-maya, may dahan-dahan na pumapasok sa kanyang trono. Ito si General Oliver. At si General Oliver ay naglakad sa harapan ni Master Ken at yumuko. At si General Oliver ay nagsalita at sinabi, "Magandang umaga Master Ken. Ang aking pangkat ay magsisimula na ulit maghanap kila Prinsesa Lynn. Sasama ba ulit kayo sa aming paghahanap?" Sabi ni General Oliver. Nang marinig ito ni Master Ken siya ay nagsalita. "Hindi na muna ako sasama sa inyo upang maghanap sa aking anak. Nais ko muna tumungo sa lugar ng lahing mga mangkukulam na elf. Matagal-tagal na din ako hindi nakakabisita kila Matandang Los. Gawin niyo lahat General Oliver upang mahanap niyo ang aking anak. Nararamdaman ko nasa lugar lang talaga ng sagradong harang ang aking anak at si Vin. Dahil hanggang ngayon ang ilang mga kasundaluhan natin na aking inatasan na magmanman sa lugar ng mga lahing demonyo ay hindi pa rin nakakabalik. Tingin ko wala silang makuha na impormasyon sa lugar ng lahing demonyo dahil wala talaga ang aking anak sa kaharian ng haring demonyo. Oo nga pala, nakabalik na ba sila General Henry at ang kanyang pangkat na naghahanap sa iba't ibang lugar na nasasakupan ng ibang mga lahi ng nilalang na mayroon sa ating mundo? Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni General Oliver siya ay nagsalita at tumugon. Master Ken, si General Henry ay hindi pa nakakabalik sa ating lugar. Tingin ko siya at ang kanyang pangkat ay patuloy pa rin na naghahanap kila Prinsesa Lynn. Sabi ni General Oliver. Nang marinig ito ni Master Ken siya ay nagsalita at sinabi. Ganun ba? Kung ganun, ikaw at ang iyong pangkat ay bumalik kayo kung nasaan ang sagradong harang.
Upang maghanap sa aking anak, sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni General Oliver, ito ay yumuko at tumugon at sinabi, masusunod Master Ken, kami ay magtutungo na sa sagradong harang ngayon. Maiwan ko na kayo Master Ken, sabi ni General Oliver. At si General Oliver ay naglakad na at lumabas na ng palasyo ng lahing elf. Oo, ang lahat ng kasundaluhan ng lahing elf ay lubos na naghahanap kila Lynn at Darryl ngayon. Ang libo-libong kasundaluhan ang mayroon sa lahing elf ay hinati ni Master Ken sa ilang mga pangkat upang maghanap kila Lynn at Darryl. At ang ibang mga kasundaluhan ay nasa lugar ng mga lahing mangkukulam na elf. Upang magbantay ito sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Upang matiyak din ni Master Ken ang kaligtasan ng lahing mangkukulam na elf. Lalo na ang kaligtasan ni Matandang Los at Sophie. Dahil si Matandang Los ay noon pa man ay minamahal na ni Master Ken. Kahit na ito ay kinasal sa prinsesa ng lahing elf. Hindi pa rin nawala ang pagmamahal nito kay Matandang Los. Kaya gano'n na lang din bigyan ng halaga ni Master Ken si Matandang Los at ang lahi ng mga mangkukulam na elf na pinamumunuan ni Matandang Los. Maya-maya, si Master Ken ay bumulong sa kanyang sarili. Anak, nasaan na ba kayo ni Vin? Nagkamali ako dahil sa inyong dalawa ni Vin pinagkatiwala na tignan ang sagradong harang na ginawa ng ating mga ninuno. Hindi ko na alam ang dapat kong gawin. Sana ay walang nangyari sa iyong masama aking anak, sabi ni Master Ken sa kanyang sarili. At ito ay dahan-dahan tumayo sa kanyang trono. At ito ay nagpasya na magpunta na sa lugar ng mga mangkukulam na elf.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!